Wen, ti kaaduan nga problema mi nga farmers ket jay nya diay jay DBM ken jay tiltilang ngay. Dagidiay jay agabo-abo ti bulong.
Karaniwan kasi dito sa amin, dito sa Buguias, yung mga blight at saka yung mga insekto, lalo na yung mga DBM sa repolyo o sa broccoli, ganun.
Bulong di repolyo et madisforma din repolyo or ya din nay thrips baw abo. Man-combine da di et kaman ngay kukute na et din no andi repolyo, nipayak di repolyo.
Ang ating mga cabbage grower o mga nagpo-produce ng repolyo, karamihan sa kanilang mga daing o pain points ay ang mababang kalidad ng kanilang ani. Ang dulot nito ay dahil sa mga mapinsalang insekto katulad ng DBM, flea beetle, cabbage cutworm, and also ang cabbage butterfly. Ang mga insektong ito ay nagdudulot ng pinsala sa kalidad ng kanilang ani.
Ammo tayo met nga dagitoy DBM o Tarzan ket talaga nga very destructive da ti repolyo tayo. Especially during head formation, very critical nga maprotektaan tayo daytoy head formation o di pinag-ulo iti repolyo. And kapag ka na-miss natin ajay, na-miss tayo dayjay application nga maprotektaan datoy nga stage ket sigurado nga bumaba iti quality na iti repolyo tayo. Multi-stage control, ibig sabihin, haan lang nga igges. Ta siyempre, di igges met ti mangan niya, di ti bulong. So, kaya na nga patayen. Ken even jay itlog, kaya na nga buguken. Anya ba ti
Agrugi isuna ti itlog. Aya, atoy ti itsura ti itlog na. Adda ti itlog ditoy. Actually, mabalin nga kitaen.
For almost 20 years nga pinaguray tayo, addan iti barbaro nga chemistry nga umay ditoy Pilipinas. And we are very proud nga i-introduce kanya tayo iti Plinazolin technology, iti Simodis 100 DC, iti partner tayo, ti ad-adu nga first class nga harvest.
At sa pagkakataong ito, dumating na ang pinakamatagal na inaantay ng ating mga cabbage grower, ang Plinazolin Technology, ang Simodis 100 DC. Nagbibigay ito ng mataas na antas ng ani o ang tinatawag nating first class.
Sa lahat ng stages ng insekto ay kaya niyang kontrolin. Kaya niyang kontrolin ang uod, ang adult at ang itlog. Bukod pa dito, kaya niyang kontrolin sa mas mahabang pagkakataon. Ang epekto ng Simodis ay tumatagal ng 21 araw.
At ang Simodis ay nagbibigay ng mataas na haba ng kontrol o ang tinatawag nating long residual activity na umaabot ng 21 days.
Simodis 100 DC Plinazolin technology. The formulation that we have for Simodis is very unique. It's an oil-based formulation which is quite unique to the cabbage DBM control. So Simodis will provide you the first class, more harvest and more happiness and more profit.
Ang promise po ng aming produkto ay bigyan kayo ng mas maraming first class na repolyo para mas mataas po ang kita ninyo.
Ito po ang magiging katuwang natin para magkaroon tayo ng mga first class na ani. Tutal, yun naman po ang hinahanap natin pagdating sa cabbage, di po ba? Ang pagkakaroon ng first class na ani.
Ladies and gentlemen, here is Simodis for all of you.
And I'm looking forward for the number one and the best itong Simodis para male-lessen yung mga problema naming mga farmer tsaka more harvest.
Diay ngay in na i-demo nga Simodis, nakita mi piman nga mayat idi nabombaan sin ay kaub-ubing di repolyo, mayat din taray na ya. Asi mailam ay green na green din mula, maga di abot na. Halos maga ngay din mailam ay nanuan si bigis. Asi din head formation di repolyo mayat, isu nga no et sigurado ay no maapit di wada sin good quality.
Bumili ako ng Simodis para po sa first class na ani na repolyo.
Ang iyong katuwang para sa first class na ani, Simodis.
Ang iyong katuwang para sa first class na ani, Simodis.
Ang iyong katuwang para sa first class na ani, Simodis.
Simodis, iti partner mo ti ad-adu nga first class nga harvest.